Isang tatay ang himas rehas ngayon dahil sa pananakit at tangkang pagpatay sa sariling anak. Ang krimen ha, ini-livestream pa ng sospek. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Babala sa sensitibong balita. Kaagad na iligtas ng Naga City P N P ang tatlong taong gulang na bata na minamaltrato ng kanyang abusadong ama sa Liloan, Cebu. Nakuha pa nitong i-livestream ang pananakit sa anak na agad nakakuha ng atensyon ng netizen. Sa viral video, makikita na sinasampal, sinasakal at tinangkang tatadtarin ng bata gamit ang hawak nitong kutsilyo. Maririnig din ang pagbabanta nito sa anak. Mabilis naman ang kilos ng mga rumesponding otoridad matapos makatanggap ng tawag mula sa mga concerned citizen at naaresto ang sospek. Batay sa inisyal na investigasyon, ikinuwento ng sospek na sinadya umano nito ang kanyang ginawang live post para makuha ang atensyon ng kanyang dating live-in partner. Itinurn over na ang sospek sa Police Station three sa Cebu City Police Office para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Habang ang biktima ay nasa kustodiya na ngayon ng kanyang tiyahin habang sumasailalim sa psychosocial intervention sa naranasan nitong trauma. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.